Sa isang mundo kung saan ang pera ang sukatan ng halaga ng tao, may mga tulad ni Tuper na hindi man lang itinuturing na bahagi ng lipunan.
Ate, pabili nga po ng isang kape. Ilan? Isa lang po. Tapos pasuyo na rin ng mainit na tubig.
Wow! Ang bango ng tinapay! Kaso, wala akong pambili.
Ano ba yung mabaho?
Amoy na amoy ni Tuper ang sariwang tinapay, ngunit alam niyang hindi niya ito kayang bilhin.
Kaya pala! Hoy, Pulubi! Ang baho mo! Umalis ka dito!
Ha? Aalis po? Bakit po? Tumitingin lang naman po ako sa pagkain kasi nagugutom ako.
Ah, nagugutom ka? O eto! Yan ano ba kayo sa mga basura? Alis! Ang baho-baho mo!
Ate, ano pong kasalanan ko sa inyo? Bakit niyo po ako binuhusan ng kape? Hindi ko naman kayo inaano. Tumitingin lang ako sa tinapay kasi nagugutom ako.